Hello, hello sa lahat po! Ang video kong ito ay tumutukoy po during election. Kaya tingnan nyo, naka-liquor ban po tayo. Pero kahit naka-liquor ban tayo, ay talaga nga namang overheat pa rin tayo sa sales natin. And kasama ko din dito yung bagong helper namin na tumutulong dito sa store namin. So yan po yung sa loob. Tinakpan namin ang mga liquor area. And yan naman sa labas kasi nakasalamin po tayo. So see-through po yung sa loob natin na may mga liquor. Kaya tinabunan po natin. And nung matapos naman ang election day, ang role po ni auntie ninyo ay nag-o-operation makeover na naman tayo sa ating canned goods area. Kasi po kulang na po yung lalagyan namin ng mga tinapay. May bago po kasi tayong brand ngayon. Aside nung first natin na brand ay ang Bread Box, ay mayroon na po tayong Gardenia. So dito sa area na to, aayusin natin, lilinis, lilinisin natin para po malagyan ng area ng, uh, area po ng Gardenia. So, uh, lilinisin natin, aayusin natin para naman uh, magmukha naman ka-fresh-fresh yung canned goods area natin. And kasama ko din dito naglilinis kasi binabalik na po natin ang ating mga liquor. Kinuha na po natin yung naka, nakatabon, kaya uh, tinulungan tayo ni Gigi. So, yan po yung uh, kasamahan namin dito sa store na siya po yung parang nagbabantay po lalo na pag peak hours sa ating store like five to uh, eight P M ay talagang marami nga namang customer dito lalo na pag mga bata. So alam na natin, so dapat talaga may nagbabantay aside po na mayroon tayong C C T V. So ayan na si auntie ninyo. Busy-busy po, pinupunasan at saka po iaayos natin ang area ng canned goods. Kasi alam nyo na, kahit na aayusin mo yan araw-araw, talagang ano yan, masisira yan. Kasi yun naman ang trabaho talaga ng mga customer natin. We have to understand naman na talagang mamimili naman sila. So, di ba? So, sa ating pagtitinda, kailangan talaga natin yung um, pagtitiyaga, no? Pag, pagtitiyaga ng ating uh, tindahan na aayusin natin. Kasi naman talagang masisira iyan kahit araw-araw pa yung ayusin. Kasi alam nyo na ang mga customer, hindi man naman natin pwedeng pagalitan. So para naman gumanda yung display natin, di ayusin natin. O, tingnan nyo si sina ate. O, mayroon kasi akong bagong product na mga dried fruits at saka mga dried na mga gulay. So yun po yung bagong products ko. So Marami na rin nag-i-inquire. Tinatry ko lang po yan. Pero sa awa ng Diyos, marami, may bumibili naman. So, yan po ang aking mga alaga na tumutulong sa paglilinis, sa pag-aayos. So, yung area na yan ay uh, isa sa mga aayusin natin for today para naman uh, magmukha naman yung bago ang mukha ng uh, canned goods area natin. So, mayroon tayong dinagdag dyan sa ating mga bihon. So, uh, yung bihon ko talaga ay dinodoble ko yan ng cellophane kasi uh, ayokong mapasukan ng mga mamang. Kasi itong brand ng bihon na at saka yung mga bihon, yung, yung mga cellophane nila parang madali siyang mabutas or parang may mark na parang nasira siya. So gusto ko siyang uh, safety na walang mga uh, mamang-mamang dyan na pumapasok. Kaya nilalagyan ko talaga yan ng, dinodoble ko yung cellophane niya. So busy-busy naman si Gigi, oh, tingnan nyo, nililinis din niya ang ating wine section. So, uh, syempre, kasi uh, kailangan din niya na walang mga alikabok kasi talagang maalikabok nga naman dito. So pag-usapan natin ang eleksyon, no? Yung mga manok ba natin ay nananalo ba? But you know guys, kahit na naka-liquor ban tayo, yung sales namin dito sa store ay talagang hindi na po talaga siya bumababa sa sales target namin per day. Sa awa ng Diyos, kahit uh, hindi siya mabenta one day, kahit one day nga lang, ay talaga nga namang hindi siya nakakaapekto na bumaba yung sales objective namin per day. Kasi yun nga sabi ko, hindi lang po tayo nakafocus kung ano yung mga karaniwang binibili ng mga tao. Mayroon tayong mga other items na binibenta dito sa store na kahit hindi food or mga non-food, ay pinagtsatsagaan natin mga buting-ting na yan, mga uh, school supplies na nasa taas na. So tumutulong pa din siya para maka-accumulate at mag-generate tayo ng sales na more than sa sales objective natin. So sabi ko nga, hindi lang po tayo dapat magda-diversify pa talaga tayo. Alam natin paano natin kunin yung mga needs ng ating mga tao sa ating area. Para sa ating store naman ay talagang hindi tayo masizero, masizero or hindi natin ma-hit yung sales objective natin sa isang araw. So, yon. And ito naman, ito siyang area na to, ito yung for gardenia kasi madami na yun din yung ini in-order namin. So, dapat may area na siya. Kasi inihiwalay ko siya doon sa, sa bread box. Kasi yung bread box, ginagawan talaga nila ng box. Yung minsan na pumunta dito tapos nakalagay doon ay gardenia. Parang na-awkward naman ako. So, kaya siniseparate ko. May special area talaga yung, ano, yung bread box at siniseparate ko yung gardenia. So, dito yung gardenia sa space na nakatapat, uh, katabi naman ng ating canned goods. So, uh, nililinis din natin ang area ng mga coffee, milk. So, naiayos na din natin yan. So, mamaya tour po tayo dyan, no? So, yan po yung isa sa ipapakita ko sa inyo, yung bagong form na tingnan niyo yung gardenia ko, wala nang laman. Kasi talaga nga namang mabili siya kahit mayroon na akong uh, gardenia. Sorry, bread box pala. So, ito na yung Sabi ko na naayos ko na din after dun sa canned goods. So marami tayong na accomplish today. Ayan, tingnan nyo, naubos na po yung Nestea ko. So, kailangan pa yan bilhan ng bago. So, dito inaayos ko kasi, ah, binago kasi ng anak ko. Tapos napansin namin na pag hindi namin lagyan ng cartoon, talagang nakahiga siya. So, mas maganda kasi pag, ah, yung display mo ay see-through po sa mata ng mga tao. O, di ba? Ayan. So, naayos na po. Ayan, nilagyan ko po ng basket. Dati kasi cartoon, kaso lang hindi siya kaya. Parang masira yung cartoon. So, ginawan ko ng tray-tray na ganyan. So, dapat nga naman ay aayusin natin at iba-iba dapat yung mukha ng ating display every other week or every other month. Kasi mas maganda, mas parang bago sa mata ng ating mga customer. Diba, tingnan niyo naman sa mga malls, diba, iba-iba yung itsura ng kanilang mga display. So, yan. Ayan. Flex ko naman yung malaking T V namin kasi bumili po ng bagong T V yung husband ko. Gift niya sa birthday niya. O, diba? So, yung malaki nasa taas naman, pa-, i-flex ko din later. And yung isa naman na malaki din, yan siya ay ginawa namin, dinala, dinala namin sa baba. O, ito naman yung sa mga condiments ko. Hindi ko yan siya binago kasi kakaano ko lang yan. Pero tingnan ninyo, hindi na maayos. So, later na hindi natin isahin lahat. O, diba? So, yan po ang kabuuan. Tour naman tayo dito. So, ito yung mga chicheria area ko. Nasabi ko sa inyo na paborito ko talaga. So, hindi talaga yan siya mazi-zero out kasi talagang may mga overstocking ako na binibili para naman any time of the day ay mayroon kaming ma-re-refill na naman na bago. Kasi yung chicheria namin, kahit na maliit lang ang kitaan natin dyan, talagang mabenta siya. So, hindi dapat tayo ma-zero out so, or ma-out of stocks. Kaya, ah, hindi pa lahat na kompleto, pero meron ako ng mga bago na hinahanap lang ng mga customer kasi pag dadamihan mo yan, talagang masi-, mabibio yan. So, yun lang po. Thank you!